Let's go!
Lechon lover ba kayo mga Lodz?
Andito po tayo sa ICAS Native Lechon.
Native Lechon.
So, tara mga Lodz.
Magandang buhay mga Lodz! Andito tayo ngayon sa Aika's Native Lechon. Located ito Lodz sa Purok Bagong Silang, Barangay Cota, Lucena City. Kita nyo naman mga Lodz, pinapagawa nila yung bandang likuran para gawing lechonan. Tara mga Lodz, pumunta na tayo sa second floor. Pag-akyat natin mga Lodz, bubungad sa atin ang kanilang counter. Itong second floor nila mga Lodz ang kanilang nagsisilbing restaurant. At extension pag maraming guest yung mga mesa at upuan sa baba. Maaliwalas at preskong kumain dito mga Lodz. Kakabukas nga lang nila nung dating namin, kaya di pa crowded ang place. 4 p.m. sila nag-o-open mga Lodz at 11:30 p.m. ang closing nila. Perfect dito mag-dinner mga Lodz.
Anong ano niyo po rito ang bestseller?
Yung lechon sisig po, tsaka po yung lechon roll po namin.
Ano yun? Ano yung ano? Unli lechon? Meron ba?
Ay, wala na po. Yun po ay nung grand opening lang namin.
Ah, so ito lang muna ano. Nandito.
Yan po yung bestseller sa Sisters namin.
Ang bestseller niyo po rito ay
Lechon sisig po at lechon roll.
sige, tig-isa. Kung may chamsig kayo?
Meron po. Yung sa lechon roll po namin, dalawa pong size yung available, 80 grams po at 120.
Yung malaki niya.
Yun nga lang ang buhay. Medyo nakataas na.
Tsaka po ba chamsig?
Ah, okay lang naman yun, ano? Kung halimbawa, kaulam na rin. Kaulam. Okay lang. Pwede naman. Only rice to, di ba? Okay. Okay na, malakas yun.
Ang in-order namin mga Lodz ay ang kanilang mga bestseller. Ito ay ang lechon roll, lechon sisig at chamsig. Sa drinks naman ay blue lemonade sa akin dahil mahilig talaga ako dito mga Lodz. At ang daddy naman ay pineapple juice. Alam nyo na, takot ma-high blood. Ang crispy talaga ng lechon roll mga Lodz. At ang sarap talaga. Di mapagkakaila mga Lodz. Kita nyo naman, ayan ang pruweba.